Hindi lang ako basta isang pintor lang.
Sa bawat pader na aming pinipinturahan, alam kong may natutulungan kami na mabuo ang kanilang mga pangarap.
Makulay ang kinabuhi sa usa ka pintor kay naa may chance nga makulayan pod ang kinabuhi sa uban pinaagi sa pagtudlo nila og makat-on og trabaho nga isip usa ka pintor.
Kinailangan kong maglakad mahigit kumulang 12 kilometro para lang maghanap ng trabaho.
Para makulayan ang mundong kagigisnan ng anak ko, kakayanin ko.
Gusto kong mapatunayan sa kapwa kong pintor na kaya nilang umasenso basta't pinanghawakan nila ang pangarap nila.
Ipinagmamalaki kong pintor ako. At sa bawat pagpahid ng aming mga pintura, may mga pangarap kaming nakukulayan.
Pintor ako.
Pintor ako.
Pintor ako.
Pintor ako.